Pati rin mo yung rosaryo dyan sa namatay at baka magkasunod-sunod pa. Friday the 13th ngayon, malas. Huwag mo isusukat ang wedding gown mo at baka hindi kayo matuloy. Mga ilang pamahiin po, Father Jade para sa Catechism on the Go. Ang pamahiin po ay mga ligaw na pananaw o gawain ng tao na resulta po ng kakulangan o kawalan ng kaalaman tungkol sa kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Sabi nga po ni Marco Cicero, ang pamahiin daw po ay mga walang basihang takot sa mga bagay na nilikha lamang ng Diyos. Ayon din po kay Santo Tomas, ang pamahiin daw po ay mga bisyo na sumasalungat sa ating pananampalataya. Ito po yung pagbibigay ng pagtitiwala na dapat lamang para sa Diyos sa mga bagay na nilikha lamang. O ito daw po ay yung mga pagtitiwala o pananampalataya sa Diyos ngunit sa maling pamamaraan. May nawawala po ba kung susunod tayo sa pamahiin? Meron pong nawawala. Nawawala po ang pagkakataon natin na maibigay sa Diyos ang buo nating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya na walang kahati, walang pag-aalinlangan. Sabi nga po sa unang utos ng Diyos, "Ako ang Panginoon mong Diyos, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin." Maraming salamat po sa inyong panonood. Pakishare po ang video na ito. Father Jade po para sa Catechism on the Go.